Hello guys! Magandang tanghali! Kain tayo. Ay naku, ang ingay ng aso.
Shoo, shoo.
Ayan. For today's video guys, isi-share ko lang sa inyo itong aking niluto at ang aking ginawa na corn.
Mama.
Yes, corn po yan.
Is it an egg?
Alam nyo ba guys, may kwento ako about dito sa corn na to. Dahil nga sa sobrang ang mahal ng corn, hindi ko alam kung dito lang sa amin sa probinsya talaga mahal ang corn or dyan din sa inyong lugar. Dito kasi sa amin ay 60 to 70 ang kilo ng yellow corn. Ito kasi guys ay inilalagay natin o isa sa sangkap natin sa ating halo-halo. At ito nga pala guys ay kung napapansin niyo yung aking corn, ayan, kupis na. <laughs> Wala na siyang sustansya. Yes guys, share ko lang dito sa corn na to kapag gagawa pala ng halo-halo ng ganito. Ito kasi guys ay 2 days na mula nang aking gawin. Tapos inilagay ko siya sa ref. Hindi naman siya dati ganito. Ewan ko ba kung bakit ba ganyan na nangyari sa corn ko. Oh. Kupis na siya. At saka kapag siya ay tinikman ko, ang kunat day. Kasing kunat ng yung ugali. Char. <laughs> Sorry naman. Ano kasi guys, dito pala kapag magluluto tayo ng corn o sweet corn, ang gagawin pala natin ay kunting kulo lang. Dahil kapag nasubrahan siya, ganito pala ang nangyayari. O, ayan. Diba guys? Ang sarap niyang pagmasdan, pero kapag yan ay kinagat mo na, ang kunat. Kaya, i-remove ko to sa isang ingredients ko for today's video at sa aking gagawing halo-halo for today. Dahil nga sa hindi ko talaga siya magugustuhan. At siguro yung kakain hindi rin to magugustuhan. Kaya tatanggalin ko na lang siya. Kaya sa mga makakatikim ng halo-halo ko, hindi ko na talaga siya sasamahan ng corn. Kasi ganito nga nangyayari oh. So sayang, ang mahal-mahal pa naman ng corn. So yun lang guys, share ko lang. Thank you! Any suggestion guys sa mga katulad kong gumagawa ng halo-halo dyan, na ano pa ba ang dapat kong gawin para hindi agad sila masira? Kasi inilalagay ko naman sila sa ref, pero hindi talaga ganun Siya tumatagal. Siguro mga 2 days, nagpapalit ako ng ingredients. Kasi nga, ang gusto ko kasi yung makakatipid ako dahil nga sa ang layo namin sa bayan. Isipin nyo naman guys, kung araw-araw ako magbabayan sa halagang 50 to 70 pesos. Paano naman ako nun kung ang halo-halo mo naman na hindi ganun kalakihan ang kitaan, di ba? So, wala akong maisip. Any idea guys? Share naman. Share nyo dyan at i-comment nyo dyan sa ibaba ng aking video. Yun lang guys. Thank you so much for watching everyone. And I love you everyone. Thank you. Thank you. Bye.